Hey guys, so mag-wait na lang tayo ng Shopee. Ano daw yun? Five minutes na lang nandyan na. So count tayo. One minute. Two minutes. Three minutes. Four minutes. Five minutes. Six. Five minutes na. So, bababa na tayo kung nandun na siya. Baba na tayo ng stairs. So, ito na guys. Para, andito na tayo sa labas. Ha! Ay, ito oh. Ito na siya guys. Ito na yung Shopee ko na bili, binili ko guys. Ito Shopee. Shopee. Ito. Ito. Samahan niyo akong mag-unbox. Tara. Dito tayo sa table ko. Ang init. Tara na. Buksan na natin. Buksan na natin. With my scissors. May laman to eh. Wait lang. Cut here. Iba to na Shopee guys ha. Pero Shopee lang talaga yung tinawag ko dito. And three, two, one. Ha? May unboxing. Shopee, Ledilian. Ang cute. Hmm. Ilapit ko pa. Hmm, di ba? Ang cute. Wait lang. Pero, as in guys, taong gumawa, gumawa nito. Uh-huh.
Feel, wait. Feel ko si Hello Kitty, Cinnamoroll, Kuromi. Basta, tatlo yun sila. And three, two, one. Papakita ko sa inyo ha. And three, two, one. Ah! Sticker! I like sticker. I mean, ay oh, tato. Tato siya, guys. Mamaya lagay ko siya dito. Wait. Babasain ko ha. Wait, tanggalin ko muna yan. Tapos babasain na. Ayun na, ayun na. Ayun na siya, guys. Tatanggalin natin mamaya. Hi guys! Tanggalin na natin. Same same lang din yan. Ah. Di ako excited, guys. Di ako excited. Tatanggalin ko na siya, guys, ah. Tatanggalin ko na. Ayan na siya! Same. Joke. That is eraser, oh. Ayaw niyo maniwala, guys. Crayon. Susulat ko sa isang papel, ah.
I-erase ko. Talagang ma-erase talaga ito. Eraser. Diba? Oh. Kita niyo naman nabura. Ano, nabura. Pero pag nakita nyo to dito, tingnan nyo, bura na bura talaga to. Pag sa video na naman, hindi nyo makikita. So, yun lang guys. Bye! Ang init. Kakairita pa. Bye na guys.